Hello guys, uh, welcome to my channel. My name is Tito Guys T V Vlog. Ayan ang dalawang uh, libor. Uh, maghahalo guys ng pangpalitada. Ayan, uh, masisipag na libor. Uh, uh, Kagawad Orlin, ang mga ang mga mga libor mo ang masisipag. Ano daw kung bigyan ng bigyan ng award. Lalo sa ito, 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 ito si Tutoy. Ito, ah, bigyan award to. <laughs> Ah, shout out ka pala kay Paning Paning Ricky. Ayan si si best friend mong Tutoy. Ayan, ah, naka, nag-usap na kayo, ah, okay na. Ayan naman si Foreman. Ah, yan, ah, Por. Musta? Parang puwet na puwet ka, Pura. <laughs> Wala po naglato-lato ka, Pura. Saan mo yan lato-lato natin, Por? Por. Ito man si Roger, ah, si Roger, ah, Roger, ah, sekretar ni, ni Boss. Ah, nandito. Ah, antabay rito pag may kailangan. Ah, magtanong lang dito kay Roger. Ayan guys, yung atin hahaluin ah, mamaya. Ayan, ah, si Foreman naman, Rolly, kahit saan pumunta. Tingnan mo naman, doon sa dulo. Kasi ngayon, nandito naman. Ano ba ang gagawin ng Foreman Rolly? <laughs> Ah,
Inom.
inom. Yan ang sasabi ko, uminom ka ng gamot. Yan, yan, magbabae. Uh, pati puyat, napupuyat. Kakaiisip sa'yo.